Hello mga Kapinoy, ito ay para kay Harry Roque. Harry Roque, ano na naman ito? Nagiging parang marites ka na lang. Ano ba yan? Eh, di ba abogado ka? Gamitin mo naman din sana ang pagiging abogado mo bago ka magtahi-tahi na naman at uh, umayon sa maling uh, akusasyon. Yung ebidensya nilabas ni Maharlika, iyon ay pinatunayan ng P D E A na iyon ay peke. Eh bakit ka naniniwala doon? Ano ka ba? Wala ka na rin bang sariling uh, pag-iisip? Parang nagiging ano ka na rin eh, uh, nawawala na sa tamang pag-iisip. At kung ano-ano na lang ang iniisip mo, inaayunan mo yung mga taong mga nag-aakusa na wala naman silang katibayan.